Anyway, eh, meron na namang hinihirit itong defense lawyers, di ba, na gusto na naman na kinu-question na naman yung <laughs> jurisdiction. Eh, somehow gusto naman daw nila na tapusin na raw ito. Kaya may, ano ba to, motion for reconsideration para yung November 14 para doon sa issue ng jurisdiction. So, ano ho ba ang update tungkol ho dito, attorney?
Opo, essentially ito yung pagkakataon nila na iapela.
Yeah.
At kumbaga ito na yung Supreme Court question.
Okay.
Siyempre kahit ano namang decision until final, until mapagpasyahan, hanggang apela, eh, hindi pa magiging kumbaga permanente. Ito yung pagkakataon ng depensa para iharap sa panibagong set of judges. So dito lima ang judges na kaharap nila patungkol sa jurisdiction issue. Siyempre, medyo similar din yung arguments kung ano po yung ni-raise nila before, yun din naman halos.
Yeah.
Pero kung baga sa atin, eh, nakailang beses na tong i-raise, eh di sana naman matapos na once and for all, may jurisdiction ng ICC sa Pilipinas.
Okay, pero once itong huli na kung saan nag-apila sila, once na magkaroon ng desisyon, let's say sinabi with finality na talagang wala na, eh, ibig sabihin ICC talaga may jurisdiction, tapos na yon, ibig sabihin tuloy-tuloy na at kung merong assessment na doon sa medical condition niya, tuloy na yung confirmation of proceedings, tama ba?
Abay dapat, kumbaga this is it.
Oo. Yes.
Dapat, hindi naman pwedeng forever paulit-ulit na parang sirang plaka.
Oh, yeah, yung mga argumento.
Pero inote ko lang din po, Danny, na kahit hindi pa napagpapasyahan yung appeal, itong appeal on jurisdiction, pwede nang tumuloy eh.
Okay. Ah, ganun ba?
Kasi yung, well, sa pre-trial chamber, the only question pending, kumbaga, sabihin natin sa trial court, diba sa atin?
Oh. Pre-trial. Oh. Yes. Yes.
Sa trial court, tapos na ang issue ng jurisdiction sa kanila.
Okay.
Kaya klaro na na pwede na silang mag-proceed to determination of fitness to stand trial. Hindi na nila hihintayin yung appeal ng, kumbaga, Supreme Court. Kaya, sabihin na nating mahuli ito kasi ang mga chamber, ang appeals chamber, would have about 4 months, 120 days to determine.
Ah, okay. Oh.
Hindi hihintayin yun ng pre-trial chamber. Dire-diretso na siya kung makapagpasya na siya dito sa fitness to stand trial.
Ah, okay.
Eh, ang bago nating schedule, December 5. Ilang buwan, ilang linggo ba yung tatlo?
Oh, December 5, malapit na.
So, December,
Eh, November 18 na ngayon, di ba, Attorney?
yes po.
Oh.
So, December 5, nagkaroon kasi ng issue dun sa expert.
Oo nga. May bagong doktor na naman, di ba? Na parang titingin na naman sa kanyang medical condition kung he can stand trial.
Oh, may bagong doktor. Aha.
Tama ba, attorney?
Ang deadline ng report nila ay December 5.
Yun. Oh.
Okay, December 5. Ang deadline naman ng comments o kung mga may masasabi ba yung all parties including the defense. Kasi independent experts to eh. So, pwedeng mag-comment or mag-send ng observations December 12.
Okay.
Okay.
So yung term sa atin ay parang submitted for resolution.
Oh.
Wala nang ibang hinahanap pa na issue or hinihintay. Submitted for resolution ito. Palagay natin na dapat by December 12. May isa o siguro may break actually yung ICC.
Okay.
At sakto yon.
Okay.
<laughs> It's the last day of office sa ICC.
Huh. Oo, tsaka Pasko na eh. Tama, di ba?
So break sila hanggang January 5.
Sorry.
By January 5, edi balik trabaho.
Ah.
Sana naman mapagpasyahan nila kung fit to stand trial ba o hindi. Kaya, para dun sa mga nagtatanong kung mananatili, kung may magpapasko ba, may magpapasko po <laughs> sa loob ng ICC.
Okay, sa ICC.
Sa ngayon, si Rodrigo Duterte, pero syempre, may bali-balita, baka kasama niya si Bato de la Rosa.
Okay. Ganun ba? Okay, mamaya pupuntahan ko yung si Bato de la Rosa. So for now, para malinaw lang sa mga nakikinig sa atin, Attorney Conti, by December 5, dapat na-resolve na yung medical condition if he can stand trial. Tama?
Ay, hindi pa naman.
Yung time. Hindi pa?
Dapat
O di, pero may comments pa eh. Di ba may comments kayo up to December 12?
nakapag-report.
Pero ibig sabihin, by December 5, dapat tapos na yung assessment sa kanyang medical condition.
Oh, report ng expert.
Tama ba?
Yes, nung mga doktor, yung tatlong expert, doktor expert, magsasubmit by December 5, kokomento yung iba.
Doktor, kaya nga. Yeah.
Prosecution, defense, victims.
Defense. Okay.
Tapos, kumbaga, quote-unquote, submitted for resolution, kaya lang may break.
Okay, so January 5, babalik sila.
<laughs> So, January 5 ang resumption, ang balik ng opisina ng ICC. Sana, between then and, well, for the rest of January. May narinig nga ako na dating judge ng ICC, yung Pilipino na nag-serve as judge.
Yes.
Sabi niya, well, kung nandyan na lahat ng pag-uusapan, the decision could come within 2 weeks.
Yes.
Kumbaga, mabilis na magpapasyahan kasi may sinabi na yung expert, may sinabi na yung prosecution, and et cetera.
Ah, ganun ba? Oh.
So, pagpapasyahan nyo na lang, okay ba na makinig yan? Kaya pa ba niyang masundan yung trial? So, 1 to 2 weeks.
Okay.
So, by end of January, we have a new setting, hopefully, for the confirmation of charges hearing.
Okay, kung talagang masunod, masunod lang, no, talaga religiously yung timeline. Ang gusto ko lang liwanagin, yung December 5, ibig sabihin may assessment na ba yung mga medical doctors na kunwari nagbigay sila ito ang ano, he is fit to stand trial, and then yung susunod ba na procedure ay yung process, eh ibig sabihin magsasubmit na lang ang prosecution at saka defense ng kanilang comments. Pero ibig sabihin yung una ba may assessment na okay na siya sa aming medical assessment, ganon. Okay ba yon?
Pwede. Pero pinapaliwanag din sa amin na yung fitness to stand trial, hindi siya talaga medical condition eh.
Ganun ba yon? Oo. Ah, okay.
Hindi doktor ang nagpapasya. Hindi ito parang fit to return to work.
Ah, okay.
Ang fitness to stand trial ay more a legal concept.
Ah,
Kumbaga, huwes ang nagpapasya niyan. Kaya Pwedeng ang sabihin ng doktor, kaya ba niyang makinig ang kanyang hearing ay kunyari 75% ang kanyang, kumbaga, oo, ang kanyang, wala siyang tumor sa utak, wala siyang, kumbaga, wala siyang Alzheimer's, wala siyang ganito, ganyan.
Okay niya, oh. Oh. Tama. Pwede siya, parang gano'n, yung assessment. Oh. Okay.
Pwedeng ganun kasi yung assessment. Hindi siya diretsong assessment na this person is fit to stand trial. Pero kung ano't ano man, ang standard kasi ng fit to stand trial, simple, kumbaga, number one, kayang makinig, kayang masundan ang mga nangyayari. And then number two, kayang tumugon dun sa nangyayari. So, kumbaga parang fit to return to work. Ang sasabihin ng doktor, wala bang lagnat yan? Wala bang bali sa katawan, etc. Sa kanya isi-certify na fit to stand trial kung na-meet yung standards. So, two parts. Kaya bang marinig, masundan, at kaya bang sumagot o tumugon doon sa mga aligasyon laban sa kanya. So, both medical issue and a legal issue.
Okay, oo. Kasi yung legal issue, ang magde-decide na doon yung chamber. Pero in terms of, ang gusto ko malaman, kung malinaw by December 5 na maglalabas ng certification yung mga medical doctors that he is fit to stand trial. Ganun. Tapos comment na lang and comments na lang yung dalawang panig.
Posibleng hindi pa ganun yung tono.
Di ba? Ganun.
Posible pong yung expert's opinion ay more of, kumbaga, diagnostics.
Lumabas na, December 5. Yon, oo. Ah, okay.
Oo. Kasi yung expertise nila, palagay ko yung isa, kaya niyang sabihin ng outright.
Ah. Yes.
Kasi yung isa will be a geriatric neurologist.
Okay. Okay.
So talagang ang specialization niya sa pag-iisip ng mga matatanda. Kaya yun yung in a better place, kumbaga in the best place to decide.
Okay. Okay.
Yung iba kasi, hindi naman sa ano, no?
Okay.
Pero neuropsychologist lang, <laughs> parang ganon.
Ah.
Kumbaga, baka mafa-factor in din kasi yung kanyang edad.
Okay.
Kinumpleto yan ng ICC, may behavioral neurologist, may psychiatrist, may geriatric and forensic psychologist.
Oo, battery of doctors, no? Okay, if on the event lang, just in case lang, kunwari December 5, eh medyo sabihin ng yung mga doctors, no, yung lahat yan, mga sinasabi niyo espesyalista, eh we need more time to further assess yung kanyang medical condition. Pwede ba yun? Posible ba yun? Eh kasi di ba we're rushing nga doon sa timeline, kung hindi ma-reach yung December 5, pwede bang i-extend yung medical assessment?
Dapat hindi. Kasi bago nung deadline, kailangan manghingi na sila ng panahon. Sa totoo lang, kaya medyo maikli yung oras. May isang buwan actually, may isang buwan na binigay sa kanila. Tapos nag-extend pa dun sa iba dahil, nag-delay ba?
Nagdagdag ng doktor, di ba? Oo.
So yung nauna nang na-appoint, nakita na nila yung papeles. Kaya 1 month lang halos kasi meron na silang report.
na uusisain. Si Duterte may CT scan, may MRI test results na nagawa na nung August, nung June.
Yeah. Yeah.
Kaya ang iniisip ng court, konti na lang, ano pa bang kailangan nyo?
Okay.
Kaya, kumbaga, dagdag na lang kung sakasakali na diagnostics ang gagawin nila.
Okay.
Yung deadline na December, nung November pa na set.
Okay. So at
Kaya ang assumption, sa pagitan na ngayon, actually in 2 weeks, ganyan, sabihin nila na, teka, kulang pa yung oras, kailangan sabihin na nila yon before nung December 5.
Okay. Pero at the rate we are going, para yung timeline, no, so it's very sure na talagang merong magpapasko sa ICC facility, former President Duterte. The way wala, imposibleng makaano siya dahil pagsusundan nga natin December 12, eh, yung pa yung deadline ng comments ninyo, eh tapos most likely mag-break sila January, ano na, tama, January 12, 5, oh, babalik pa lang sila.
Opo, kasi 5.
So definitely yung timeline na yun, nagpasko na siya doon.
Yun na nga, kaya siguro talagang mag-a-adjust na lang. Eh, ang ano nga namin, sino ba naman kasing nag-request nito? Sila din naman. At naging masinsin ang kanyang abogado dun sa pagka-qualify ng experts.
Dun sa, oo.
Sila ang nagpa-disqualify ng dalawa na na-appoint.
Tsaka yung jurisdiction, attorney, 'di ba? Parang inapila pa nila sa Supreme Court, 'di ba doon?
Oo.
O, 'di ba? Kaya nagtatagal lahat.
Kaya, kumbaga, timplahan lang.
Oo.
You want this remedy, pero at the same time, it delays the process.
Okay.
Which is why, siguro, napaghandaan na nila tong pagpapasko doon sa The Hague.
O eh, yeah.
Kaya, ang tanong na lang kung siya lang mag-isa o may kasama.
<laughs> Which goes to my next question. For now ba, ano, nakita niyo na ba yung sinasabi ni Ombudsman Remulla na talagang meron ng arrest warrant and officially, kasi 'di ba yung sinabi niya noon, unofficial pa yung na-receive niya pero kinukumpirma niya.
Alam nyo, hindi pa po at mahirap, kumbaga, makialam dyan dahil ang ICC ay mahigpit sa confidentiality ng mga proceedings at particularly yung application ng warrant.
Okay. <laughs> Okay. Okay.
Kasi sa totoo, pwedeng, kumbaga, may iba pa kasi yung application ng warrant, iba pa yung na-issue na warrant.
Tama.
Kaya yung application ng warrant, posibleng yun ang nakita, pero posible ding issued na warrant.
Okay.
These are two different documents, kaya kailangang mailinaw din yon.
Okay.
Ayaw naman namin kulitin si Ombudsman Remulla kasi wala naman kaming role sa pag-aresto po.
Yes. Tama, oo, tama.
Philippine government naman yan, kaya abang-abang lang din kami.
Oo. Pero attorney, narinig ko kasi si Ombudsman Remulla siguro in a few days ago, binabanggit niya na kasi 'di ba meron Supreme Court na parang nire-raise yung issue na extradition. So sabi niya, if given the choice na kunwari extradition at saka itong isurrender na lang, tingin niya the most likely scenario is surrender na lang kasi Kasi yung extradition will not apply kasi hindi naman state to state eh. It's a international court, 'di ba? Hindi naman state ang ICC. So yun yung parang argument that I heard from him. Tingin nyo ba, kasi kung isusurrender, ganun din kasi pareho ng proseso na ginawa kay dating Presidente Duterte?
Kung sakasakali, eh, given the circumstances, yes, pareho nung sa kanya. Pero meron kasi kaming pinagtatalunan pa din na punto. Kailangan naman talaga ang isang akusado ay madala sa korte. Okay.
Okay, so mayroong korte clearance.
Nakalagay po yan sa Article 59 ng Rome Statute. Ang sabi, ang isang nahuli ay dadalhin sa korte, competent judicial authority. O kung para sa amin, ang tingin namin, korte yon, judicial na authority.
Okay. Oo.
Tapos, ang tatanungin doon ay katulad nung tinanong nung first appearance ni Duterte, kukumpirmahin ng identity, kukumpirmahin na nabasa ba niya yung warrant of arrest, at tatanungin kung nalabag ba ang karapatan niya sa proseso ng pag-enforce ng warrant. Ganon.
Oo, tama.
Kaya kaibang-kaiba ito dun sa extradition process ay dahil sa extradition process, pwede mong questionin yung batas. Issue kung yung batas na ba ito ay pareho ba tayo, extraditable offense, both sa amin at sa inyo.
Okay.
Kasi we're talking about a foreign warrant.
Yes.
Sa ICC warrant, walang ganun. Kumbaga, tanong na lang, ikaw ba yan? So, simpleng proseso sa korte.
Judicial court. Judicial court. So, yun yung
Oo, competent judicial authority. Hindi nangyari yun kay Duterte. Ang excuse ng Philippine government.
yan, kaya. So,
Nakalagay kasi sa Article 59, a state party shall.
okay.
Ayun na.
So very likely nga.
Hindi naman sila member.
Oo. O kaya nga very sorry very likely nga na sinasabi nga ni Ombudsman Remulla na he will seek definitely kung siya nga raw si Senador Bato, eh pupunta siya sa isang judicial court authority, di ba?
Ha?
Parang may judicial court na compliance para sabihin lang. Pero alam ko inunahan na niya eh, di ba? Nag-file na siya ng TRO sa Supreme Court. So ano mangyayari?
Kaya lang,
Bale.
ang mangyayari lang problema, ang Supreme Court ay umaaksyon kung meron siyang kaso nakaharap. Pero hindi siya haharap sa isang, baka may warrant. Kailangan may warrant at malinaw yon. In fact, kailangan, ano, no, hindi pwedeng hypothetical.
Oo, yun ang wala pa eh, no? Tama.
Kaya hindi ko alam kung uubra yung kanyang final hanggat wala pag nakikita o wala siyang napoproduce nung sinasabing warrant. Posibleng madismiss yun. Ang pagkakataon niya ay kapag na-issuean siya ng warrant, ire-refile niya, may tatakbo kaagad sa Supreme Court. Kaya lang, again, hindi pwedeng questionin or hindi dapat sa isang local or competent judicial authority of a state party yung jurisdiction ng court. Pupunta ka dapat ng ICC. Kaya ang punto nito, Kulong. Yun ang pinaka-importante sa ICC na you are under custody, whether doon sa bansa na humuli sa'yo or doon sa ICC detention facility.
Oo. So, oo, attorney, oo.
Kasi matindi yung kaso, ganun ang premise niya. Kaya kami nag-issue ng warrant dahil talagang kailangan
Okay, pero for non-lawyers like us, gusto ko lang liwanagin, no? Ibig sabihin, pag lumabas yung arrest warrant, di ba ang gagawin niya dapat para sundin natin yung legal sequence, pupunta siya sa isang judicial competent authority para lang ba tatanungin lang siya doon, hindi ibig sabihin eh mapoprolong yung kanyang ibig sabihin isi-serve kasi alam ko pag may arrest warrant, di ba, the Interpol is ready to arrest him na sa tulong na ng gobyerno ngayon, napapayagan ng kanyang surrender or whatever. Pero yung judicial competent authority na yon ay hindi magdi-decide na no, hindi siya pwedeng dalhin sa ICC.
palayain.
Oo, hindi pwede. 'Di ba?
Hindi, na tipong palayain kasi peke itong warrant or mali yung ICC, etc.
Oo. Aalamin lang yung kanya kung siya yan, ganun, parang ganun.
Ang siya lang, oo.
Oo.
Pero may isang pagkakataon kasi binibigay sa local, sa competent judicial authority yung parang the honor, the privilege of telling the accused, you can avail of interim release.
Mm.
Ah, so parang sasabihin yon, bahagi ng karapatan mo ay mag-apply ng interim release.
Mm. Mhm.
Ang problema, yung parameters ng interim release ay hindi katulad ng sa Pilipinas. Dapat magre-refer ka dun sa batas ng ICC.
Ah.
Kasi, again, ang ICC ay kakaibang kumbaga, institusyon.
Ah. Yeah. Oo. Oo.
Dun siya sa mga pinakamalalang mga kaso para sa mga pinakamatitinding kaso, tapos dun sa pinaka-responsable.
Oo.
Kaya, yung interim release na yan ay hindi sa katulad ng bail.
So parang malabo.
Diba? Sa atin kasi, pag bail, syempre, pag mayaman, VIP treatment.
Yeah. Yeah.
Kumbaga, o sige, house arrest, hospital arrest, ganun kaagad, no, naiisip natin, kayang magbayad ng malaking bail.
Yeah. Oo. Yeah.
Dun sa ICC, hindi.
Kaya
Importante para sa kanila na may finding na itong taong to ay dapat under detention to hold for, kumbaga, crimes against humanity and so forth.
okay.
Is there any reason not to hold him in detention?
Oh. Okay. Kasi daw yeah.
Kaya, kumbaga, kung may competent judicial authority na mag-aalok sa kanya nun, ang titingnan niyang batas ay yung Rome Statute, hindi yung local rules.
Hmm. Okay.
Kaya, kumbaga, manghihingi talaga siya ng advice mula pa rin sa ICC.
Okay, bilang panghuli, the way I understood it, parang dahil sa seriousness ng crime, crime against humanity, eh it applies yung ICC rules na parang hindi yan pwedeng i-bail or hindi mo pwedeng i-avail yung interim release.
Ng basta-basta.
So talagang ang end result, ang end game, eh kulong talaga. 'Di ba? Tama ba, attorney, ang pagkakaintindi?
Oo.
Kasi sa totoo pwedeng mag-issue ang ICC ng dalawang klase. Summons, yung parang sabi natin, subpoena, or warrant of arrest.
Okay. Yes.
Kapag warrant ang inisyu sa iyo, ibig sabihin may kailangan kang idetene. Ibig sabihin, tingin nila hindi ka voluntarily magko-cooperate.
Okay.
Kaya titimplahin nila yung mga action mo, lalo na yung nagtatabing ka ba, nagtatago ka ba, nagsusuot ka ba ng mga wig, ganyan.
Yeah, tama. Yeah, tama.
<laughs> Kung tatakas ka ba o voluntarily magsusurrender sa court.
Nako.
So magpa-factor in yon, kaya sa minimum, kapag may finding na ikaw ay dapat ikulong, sana respetuhin ng kung sino mang competent judicial authority or kung ako nga yung Pilipinas, same same.
Yeah.
Dalhin nyo na lang sa ICC pagkahuli.
Okay. Nako. Okay. Attorney, naku, napaka mukhang uphill legal climb ang gagawin dito ni Senator Bato if ever na ma-serve na nga yung warrant of arrest from ICC. Pero maraming salamat ha sa legal insights niyo ulit. Thank you very much, Attorney.